Hi guys! This is Mommy Ann and back again with my mini vlog! The long wait is over dahil dumating na nga itong in-order naming mga smiley na accessories para sa aming truck. Kaya naman tara at mag-unbox na tayo! Iba talaga ang energy ko kapag ka meron na naman tayong bagong accessories. Kadadating nga lang nito at gustong gusto ko na ngang ikabit. Kaya nga lang ay kakailanganin pa pala namin ng 3M dito at saka daw ng bracket. Kaya naman gagawan ko na lang siguro ng isa pang video yung pag-install namin ng smiley na yan. Para sa mga bago nga naming followers ay dito nga pala kami bumibili ng accessories kay Beats Auto Shop. Located nga pala sila sa 11 P. Sevilla Street, C3 Road West, Grace Park, Caloocan City. Pwede nga pala kayong mag-Waze at itatype nyo lang yung Beats Auto Shop Caloocan. Kumuha nga pala kami ng mga dagdag accessories na ikakabit namin doon kay Beetle. Baka nga sa isang araw mai-upload ko na yung part 2. At kung may smiley nga yung unit namin, syempre hindi mawawalan yan si Beetle, kaya binilhan din namin siya. Yung unit nga na ginagamit ko ay unti-unti lang din namin siyang pinag-ipunan at binilhan ng mga accessories dito kay Beats. Kung gusto nyo nga din na maging chrome face yung truck nyo, eh maraming available na accessories dito. May mudguard na nga din pala sila at iba-ibang size yan depende sa unit na ginagamit mo. May face panel na nga din pala sila para sa mga modelo na Giga. Hindi nga lang pala puro accessories ang meron sila dahil available din ang mga truck parts. Ang buong akala ko kasi ay puro accessories lang talaga sila. Meron din pala silang mga truck parts. At para naman po sa malalayo ay nagsiship po sila nationwide. Sa mga hindi kaya magpunta sa kanilang physical store, ito nga pala yung kanilang Facebook page at pwede na kayong mag-place ng order. Ito nga pala yung kanilang Facebook page na Beats Auto Shop. Halos lahat nga ng nakakabit na accessories doon sa truck na dinadrive ko, eh sa kanila ko lang din nabili. Hindi lang mga 10-wheeler yung available sa kanila dahil pwede rin sa mga elf at pati sa mga canter. Sa mga gusto din palang magnegosyo ng mga truck parts and accessories ay open din sila. Nung nalipat nga kami sa Isuzu, eh nun ko lang napansin na grabe pala ang pagkahumaling ng mga driver sa mga accessories ng truck. Kaya naman ang masasabi ko, eh patok din na negosyo ang pagbebenta ng mga truck parts and accessories. Dahil ako mismo eh nadamay sa pagkahumaling nila sa mga accessories. Hindi uso sa akin yung mga makeup, makeup, lipstick na yan. Ang gusto ko eh mga chrome parts. Noong nasa Shacman kasi kami, ang ini-stock namin sa bahay ay bearing. Puro maintenance na lang ang nagagawa namin sa Shacman. Kaya naman nung napunta kami dito sa Isuzu, ay ganito pala. Parang nagiging laruan na din namin yung unit namin dahil nga inaayos namin talaga. Nung ikinabit na nga pala namin yung smile sa truck, eh talaga namang ang laki ng iginanda. Kaya naman magpa-reserve na kayo at baka maubusan kayo ng smiley. Almost 3 months nga kami nag-antay bago magkaroon ng stock ng smiley na yan. Kaya naman mag-order na din kayo bago pa kayo maubusan. Go! Para kayo hindi na grade 3. Charing! Maraming salamat po, Beats Auto Shop. Ayun lamang. Thank you for watching. Bye-bye!